Hello, mga higala! Naa sa inyo laagan si Medyo Boi. This time, manlaag ta. Mag-lunch break mi. Mag-lunch break mi kauban si Miss Mara. And nato mi mag-lunch break sa Pungko-Pungko. Na si Margie, oh. Mao ni ang among gang, mga higala, among entire team, among supervisor, og thank you to Margie, among driver nga ready kayo, og pila ka minuto niabot na ta, mga higala, sa Pungko-Pungkosafuente. Mao siya ang view, mga higala. Daghan kayong tao kay lunch break man gud siya. Mao siya ang view, mga higala, sa sulod. Daghan kayong mga stalls or table nga nag-offer diha og ginabot, lamian kayo, mga higala. Og di na maka-wait, mga higala, ready na mo dive in si Juvie pagkuha og ginabot. <laughs> Og nag-order ta, mga higala, og three ka ginabot kay gagmay man ang ginabot, and then tulo ka lumpia, mga higala. So nag-file up jud no ha. Nindot kay nga pagka slice diha mato si Margie iya ug mao ni ang ako ah. Mao ni siya, mga higala, ang atong order ug mao ni ang among table kauban ang mga girls, mga girls man mi. <laughs> And then sa pikas side ang mga boys. Mao na siya, mga higala, among supervisor, and then atong tilawan.
Ako pungko-pungko di ay.
This is the ginabot.
Dahil nako ginamit ko dayo.
Lami sila ba? Crunchy, no?
Mm.
Unya mo tiwas ako kaon. Thank you so much for watching, mga higala. This has been your friend Medyo Boi. It's not a boy, it's not a girl, it's Medyo Boi.